Para sa taong mamahalin ko at mamahalin din ako. Ngayon pa lang, nagpapasalamat na ako sa iyo. Alam ko, hindi ako madaling mahalin, matagal na panahong ako'y mag-isa. Siguro, nasanay na, kaya hindi ko talaga alam kung paano magkaroon ng kasama o kung paano magmahal at kung paano mahalin. Salamat dahil sa dinadami-dami ng taong nakilala ko, ikaw ang lumapit sa akin o ikaw ang nilapitan ko para magbahagi ng sariling mundo. Hindi ako naniniwala sa love at first sight, pero nung nakita kita, ang sabi ko sa sarili ko, "Uy, nasaktan ako ng taong ito pero mamahalin ko ng todo." Hindi ko alam kung paano mo ako mamahalin, pero pag dumating yung oras na nakikita mong bigla na lang akong tumatahimik at nalulungkot sa isang tabi. Habang pinapanood ang papalubog na araw, huwag mo sana akong iwanan. Madalas mapapraning ako, mapapalayo yung isip ko, paano kung huling pagkakataon na yon na magkasama tayo? Paano kung nasanay akong kasama ka, tapos darating yung panahong mawawala ka na? Makayanan ko kaya? Hangga't maaari, ayaw ko sanang iasa yung kaligayahan ko sa iba, pero dahil mahal kita, alam ko mag-iiba ang sarili ko pag mawala ka na. Malamang masasaktan ako pero wag kang mag-alala, makakayanan ko. Sabi ko nga, nasanay na akong mag-isa. May mga araw na hindi ako magpaparamdam, walang text, tawag, private message o kung ano man, yung mga araw na nilalaan ko para sa sarili ko. Minsan kailangan kong mapag-isa at alam kong kailangan mo rin. Sana maintindihan mo na kahit na mahal kita, hindi ko maibibigay lahat. Kailangan kong magtira sa sarili ko kahit konti lang, kahit konti lang. Huwag mo sanang mamasamain. May mga araw na kahit ako hindi ko maintindihan yung sarili ko, minsan iniisip ko masyado na tayong malapit sa isa't isa, masyado na tayong pamilya. Baka kailangan natin ng konting distansya, baka kailangan na andun pa rin yung misteryo natin sa isa't isa na gusto nating unti-unting makikita gaya nung